Hi guys, good morning. Welcome to my vlog. Ayan po. So, nagising tayo ng maaga para sa ating video for today. Ayan po. So, tara. Hi guys, welcome to my vlog. Gising na tayo. Gising na tayo. Umaga na. Sa bintana. Ay, ship. Andun. Kamunting. Ayun, yung sikat ng araw. Alas sais na. Alas sais talaga ang gising natin sa umaga. Ha? Ay, tulog pa. Bumalik sa pagtulog yung asawa ko. Diyos ko, ang kalat. Umaga. Ay, Diyos mio. Ang daming kalat kapag umaga. At tulog sila. Ito yung laging bukas kapag umaga. Wala tayong pagkain. Wait lang. Ayan ang ano. Diyos mio. Tulog pa kasi siya. So, dito tayo sa ating bintana na isa. Ating window. Ito yung umaga natin dito sa gate. Labas ng pintuan. Ayan. Yeah. Morning everyone. Ayan, ganito trabaho natin pag umaga. Kasi nag-init na siya ng tubig pero natulog siya. Hindi siya nagtimpla ng kape. Timpla tayo ng kape. Hey guys, magtimpla tayo ng kape. Kape. Ay, ah. Basag ko yung baso ko. Isang kape. Isang kape. Okay.
So, walang brand yung kape ko. Kasi tinanggal ko yung brand. Kape tayo. six o'clock na. Tulog pa siya. Bumalik siya sa pagtulog. Hindi ako maaga nagigising. Alas sais pero inantok pa ako. Eh, shala. May langgam dito. May langgam. Nangangagat.